Hi everyone! Wala na tayo masyadong maraming intro-intro. Direct to the point na tayo doon sa ating topic. And ito nga yung laging tinatanong talaga sa akin nung mga nagko-comment dito sa ating channel. So, nagtatanong sila kung paano mag-compute ng ganito, paano mag-compute ng ganitong submeter. Alam niyo po, yung computation kasi is maraming scenario yan. So, depende po yan sa situation ng inyong metro. For example, kayo lang ba yung gumagamit sa metro ninyo? Or meron ba kayong mga submeter? And then, kung meron kayong mga submeter, may mga scenario din po yan. Siyempre, dapat kailangan nyong makuha unang-una yung inyong previous reading at yung present reading. Pag wala yung dalawang yon, hindi po natin makukompute ng tama yung ating mga submeter reading or para makuha natin yung eksaktong konsumo natin sa loob ng isang buwan. So maraming scenario yon. So kailangan talaga kompleto yung mga information, yung mga details bago natin makompute yung ating mga konsumo sa loob ng isang buwan. So napaka-importante dyan, syempre meron tayong monthly billing. Kung sa electric naman, dapat meron tayong kilowatt hour. Pag sa water naman, dapat meron tayong cubic meter. Tapos, ang pinaka-importante is yung ating previous reading at saka, syempre, yung present reading. Kasi pag wala yung dalawang yon, hindi natin yon maililess doon sa unang konsumo ninyo. So, ang mangyayari dyan is parang babayaran nyo siya ng isang buo. So, meron ako ditong sample computation. Matagal ko na itong kinompute, pero pinaka-latest to August to September ang cut-off nito. So, every month talaga is nagko-compute ako dito ng ating water submeter. Kasi marami talagang naka-connect sa amin na submeter. And meron din ako dito ang computation for electric submeter. So siguro sa susunod na lang na topic natin yun. So ang tanong kasi nila, paano daw mag-compute ng ganito? So hindi ko siya masasagot, mga mi, kasi nga kung kulang yung information na ibibigay ninyo sa atin. And meron din naman akong guide kung paano computein yan. So doon naman sa i-upload ko na video, may magko-comment na naman ng ibang scenario. Napakarami talagang scenario yung ating mga water and electric submeter. So ito, papakita ko na lang sa inyo yung sample para medyo may idea kayo, mga mi. So mabilisan lang to para at least pwede nyo siyang masundan. So ito nga pala yung ating bill. So hindi ko na siya bubuklatin. So under nga pala kami kay Manila Water. And ito nga, meron akong computation dito ng aming submeter reading para sa mga tenant po ito. So bali, ano yan, dalawang bill kasi yon. So kada isang bill is meron tayong mga nakakonect na submeter. So syempre separate din ang computation yan. So updated to, ngayon lang to, August 18 to September 17 this month. So 1 month ang cut-off natin. So nilagay ko na rin dyan yung ating bill. So ayan yung ating bill sa unang monthly billing natin. Nasa 1730.04. Cubic meter niya is 35. Then kinompute ko na rin yung kanyang per cubic meter, which is 49.43. So ayan. So dito makikita nyo meron siyang 2A, 2B, 3A. So ito naman is yung mga room ng ating tenant. Second floor A, second floor B, third floor A, third floor B, and fourth floor B. So ganyan siya. Kung mapapansin nyo, iba-ibang floor yung connected sa isa nating monthly bill. And then, ang bawat isa na yan is dapat makuha natin yung previous reading at present reading. So ayan, in-abbreviate ko na lang siya ng PV at saka PS para hindi masyado mahaba yung ating isusulat.
So, ganito ako mag-compute every month. So, dapat yung previous month or yung previous reading is meron tayo. So, ilalagay natin yan dito, which is ito. Example natin dito sa 2B, yung previous reading niya is 290 and yung kanyang present reading is 294. So, itong dalawang to, okay lang magbaliktad yan, mga mi. Depende sa inyo kung saan kayo mas mabilis or mas madaling mag-compute. So, ako ganyan ang ginagawa ko. Ayan, previous reading, so lahat yan. Lahat ng ating tenant, dapat makuha natin yung mga previous at saka present reading. Kasi pag wala tong mga to, hindi natin makukompute yung actual consumption ng ating mga per tenant. So, medyo mahihirapan kayong maningil kung magkano ba ang sisingilin ninyo sa kanila, sa nakonsumo nila sa loob ng isang buwan. So, ayan. So, dapat meron yan. Siyempre, ililess mo lang yan. So, for example, dito kay 2B, ayan, 290 less 294. So, meron siyang 4 cubic meter na nagamit sa loob ng isang buwan. So, i-times mo yan doon sa 49.43. So, saan ba nakuha to si 49.43? Ito siya sa rate natin per cubic natin sa loob ng isang buwan. So, ayan. So, kada isa niyan, ganyan, 49.43 ang ating per cubic rate sa cut-off natin ng August 18 to September 17. And take note guys, itong ating per cubic every month is nababago yan ha. Kung ang computation na sinusunod ninyo is katulad nung sa akin, hindi po ito mag-fix. Ayan, hindi yan mag-fix, mababago yan every month kasi depende sa monthly consumption natin. Pero kung yung mismong owner ninyo is meron silang mga fixed rate, so fixed rate talaga ang ilalagay nila dito. Pero kami, hindi kami nag-fix rate. Kung magkano yung na-compute natin sa ating submeter reading, yun lang din yung ating pagbabasehan. So dito, sa kay 2B, meron tayong 4 cubic, ayan, kay 3A, 7 cubic, 8 cubic, 10 cubic. So ganyan na lang siya. Kinompute ko na para mas mabilis yung ating pag-explain. So ayan, i-multiply mo lang siya. Itong 4 times 49.43, ayan. Ito yung actual consumption ng ating tenant na si 2B is 197.72. So lahat yan, ganyan ang gagawin ninyo. So para mas mabilis at hindi na kayo malito kung paano ninyo kukunin yung rate ninyo, kunyari kayo to as owner, ayan, ang ginagawa ko, kinukompute ko muna lahat ng tenant. So, tapos yung total nitong apat, ayan. So yung total niyang apat, i-less mo siya dito sa bill mo na 1730. So ito siya, ito yung mapupunta sa akin, 296.57. So ito yung aking konsumo sa loob ng isang buwan. So ganyan lang ako mag-compute mga mi, para hindi na masyadong mahirap at hindi na tayo malilito. So pag tinotal mo naman lahat yan, tugma pa rin yan ang kalalabasan yan, 1730.04 dito sa ating actual na monthly billing. So ito yung unang bill natin and meron ako ditong second bill. So medyo mahaba to, mas marami to. So ayan. So yun yung sample ko sa pagko-compute ng ating mga water submeter mga mima. So individual yan. So ako every month talaga marami akong kino-compute mga mima. So ganyan po ang pag-compute. At least meron kayong guide. Pwede nyo sundan yan kung gusto po ninyo. Pero kung meron kayong sinusunod na computation na mas okay naman at okay naman sa lahat ng tenant ninyo, is yun na lang yung inyong pagbasehan. Ito namang ginagawa ko is guide lang naman po para po dun sa medyo nalilito pa at sa mga gusto pa pong matuto.
So, ganun lang yung ginagawa kong computation para mas madali at saka hindi na rin tayo malito. Pwede nyong sundan yon kung gusto ninyo, pero kung meron kayong mga sinusunod na proseso sa pagko-compute ng inyong mga water submeter, Para makuha ninyo yung actual consumption ninyo every month. Pwede rin naman na yun na yung gawin ninyo. Ito naman ginagawa ko is guide lang naman to. And kami po as meron ding mga tenant is ito talaga yung ginagawa namin computation simula pa noon, matagal na po. And okay naman siya at hindi naman nagrereklamo yung mga tenant namin kasi transparent po kami. Pinapakita namin yung monthly bill, yung kanilang submeter reading every month, and then yung aming actual computation. And yung aming po actual computation is wala po siyang dagdag or fixed rate. Hindi po kami nagfi-fixed rate. Kung ano po yung na-reading namin, yun po ang pagbabasehan natin sa ating computation. So kung may mga question kayo, mga mima or mga sir, ayan, i-comment nyo na lang dyan sa ating comment section. And pag hindi po tayo busy, syempre gagawa natin yan ng content. Nagre-reply naman po ako, yun nga lang po is minsan matagal kasi syempre sa dami po na nagtatanong, hindi ko na po lahat talaga ma-accommodate yung mga question nila. And then yung iba po kasi is nagpapa personal computation po sa atin. So pag gano'n naman po is kailangan talaga natin ng complete details and information. Based po doon, katulad po nun sa ginawa kong computation, dapat kompleto po lahat yun kasi mahirap talaga mag-compute ng kulang-kulang ang information. So yun lang. And syempre, i-follow nyo lang tong ating channel for more information or tips.